Sa aking mga kapwa Pilipino, magandang araw sa inyong lahat. Sa puntong ito, gusto kong makiusap sa inyo para sa panawagan ng pagkakaisa. Alam nating lahat na nagka watak-watak tayo bilang Pilipino. Meron tayong iba't ibang political colors na pinapanigan. Gusto kong iparating sa inyo na kung patuloy tayo sa ganito na sitwasyon na kung saan walang pagkakaisa, alam ko na hindi natin marating o ma-achieve ang pagbabago na ating inaasam. Sa ngayon, marami sa ating mga kababayan ang kumikilos para labanan ang korupsyon. At marami din sa mga kababayan natin ang bumabatikos sa kanila. Dahil meron silang ibang agenda. Paano ba tayo maalis sa ganitong sitwasyon? Yung sitwasyon na nalulubog ang ating bansa sa utang, bumagsak ang ekonomiya, patuloy na lumubo ang presyo ng mga bilihin, walang sapat na oportunidad na matrabahuan ng ating mga mamamayan, at marami pang problema na hinaharap natin. Alam ko na ang magiging solusyon para malutas ang ating hinaharap na problema ay pagkakaisa ng bawat Pilipino na labanan ang korupsyon sa ating bansa. Ito ang pangunahing sanhi ng mga problema na kinakaharap natin. At para maalis ang korupsyon sa ating bansa, kailangan nating alisin ang lahat ng mga nakaupo na mga politiko. Galing sa presidente, vice presidente, senador, congressman, at isusunod na din natin ang mga local officials. Sa ngayon, unahin muna natin sa national. Dahil doon nakikita natin na sobra-sobra ang kanilang ginagawang pang-aabuso sa kapangyarihan nating ipinagkaloob sa kanila. Ako bilang isang Pilipino at nakikita ko ang mga pangyayari ngayon na marami sa mga kababayan natin na lumalaban para tapusin or wakasan at mapanagutan ng mga politiko ang mga ginagawa nilang kalukuhan.
Ngunit marami pa rin sa mga kababayan natin na nagtatanggol sa mga politiko na may kinalaman, no, sa mga korupsyon na nangyayari. Instead na tayo mga mamamayan ay magtulong-tulungan, magkakaisa para itakwil, alisin ang mga politiko na sila ang gumagawa ng kalukuhan sa ating bansa, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nagtatanggol sa kanila at binabatikos nila ang mga kababayan natin na nakikipaglaban. Sana hindi ganito ang mapapala ng ating mga kababayan na sumisigaw ng hustisya. Kababayan ko, kung ikaw ay tunay na nagmamahal para sa pamilya, sa mahal mo sa buhay at sa inang bayan natin, suportahan natin ang ating kapwa mamamayan na nakikipaglaban para sa hustisya. Alam ko meron din sa kanila ang lumalaban para sa kanilang kinakampihan na mga politiko. Ngunit isa ang common denominator nating lahat. Ayaw natin ng korupsyon, ayaw natin ng korap na politiko. At para tayo ay magkakaisa, alisin natin ang ating political agenda. Gawin natin ito na walang kinakampihan na politiko. Lahat sila ay ating paalisin. Ipanawagan natin ang kanilang pag-resign at kung hindi man sila makinig sa atin, idaan natin sa papel. Gagawa tayo ng manifesto na kung saan naglalaman ng ating pinagsama-samang panawagan para sila ay paalisin sa kanilang pwesto. Ipawalang bisa natin ang ating boto sa kanila noong nakaraang eleksyon. Mga kababayan, kung mapaalis natin ang lahat ng mga nakaupong mga politiko ngayon, magkaroon tayo ng pagkakataon na ayusin ang ating sistema, i-enhance natin ang ating konstitusyon, at makapaupo tayo, makapili tayo ng mga bagong liderato na walang bahid ng korupsyon o walang political baggage. Ito ang tanging daan para sa pagbabago na ating hinahangad. Kaya ako ay nanawagan sa ating lahat na tayo ay magkakaisa para sa kilusang ito. Isantabi natin ang ating political color, ang kinakampihan natin. Gusto kong sasabihin sa inyo na wala sa kanila ang makapagligtas sa atin sa kahirapan na hinaharap ng ating mga ordinaryong mamamayan at pati ang ating mga pamilya.
Tayo lang na mga mamamayang Pilipino na nagkakaisa ang makakalutas sa problema na kinakaharap natin ngayon. Sana tayo ay kikilos ayon sa abot kaya natin. Maraming paraan para mapaihayag natin ang ating suporta para sa pagbabago. Ito ay isang hakbang lamang at marami pa tayong kailangan gawin para marating natin ang tunay na pagbabago. Maraming salamat, kababayan, sa pakikinig ninyo at suporta. Sana ibahagi ninyo ang mensaheng ito.